So ito, may inoobserbahan tayo ngayon na isang baka. Mukhang matagal na ito nakahiga na nagle-labour. Kanina ko pa ito tinitignan. Siya na lang ang nagpaiwan. Lahat ng kasamahan niya pumasok na sa feed pad. Mukhang kailangan yata itong ilabas. So itutulak natin to palabas ng paddock para dalhin sa vet race. Para madala siya dun sa headlock.
So nag-decide na na i-assist na itong baka na to kasi halos 2 hours na siya nagle-labor. So kailangan ma-assist, baka ma-paralyze.
Labor and employment.
I-assist ni Alexis.
Labor and employment.
Para matuto ka. May masamang balita po si Alexis dahil gusto nang umalis sa team namin. Kailangan siya matuto. Just you need the night number? Nah, just that. Just, yeah. Thank you.
Ba. Isa. Dalawa. Tatlong paa.
Tatlo pa ah.
Oo.
Ha? Kailangan matuto. Kasi para mai-apply mo yung natutunan mo rito pagka ikay nag-solo na.
Pinapalit eh. Ito, hugutin ulit.
Mukhang kaya ng hila siguro. Huwag na natin pupersahin kung ayan po si Alexis. Gusto na pong magbigay ng notice niya at kukuha ng maliit na farm daw. Gusto niya maging manager.
Manager.
Kaya abang-abang po kayo at pagpasok ng season ng about before ng calving siguro, mid ng June or August, July siguro, July.
Binabalik naman eh. Ano ba?
Hindi, wag mong ihilahin yung paa para maisuot mo yung kwan. Ang isuot mo, yung tali kasama ng kamay mo. Pag-aralan mo na ipasok mo sa loob yung kamay mo na hawak mo yung calving rope,
Ay, tali lang.
tapos dodoblehan mo sa ankle ng paa ng guya. Yan.
Ay, nabalik eh. Ay, laging baka ito.
Ba, mukhang first time mo nag-assist ah.
Hindi naman. Pero nga niya.
Ayaw pang isuot.
Nagre-resign na po daw siya kasi gusto niyang mag-grab ng opportunity sa ibang farm kasama ang kanyang tito. Bah, kanina ka pa dyan ah.
Eh, hindi ko nga makuha.
<laughs>
Eh, hindi ko mahuhugot.
Ikaw lang nag-a-assist na hindi gumagamit ng lubricant ah.
Madulas naman. Ah. Saan paa mo? Saan paa mo?
Hahatakin mo yung, bibigyan mo ng tension yung naisuot mo na isa. Kasi pag habang ikaw ay gumagalaw sa loob, pag walang tension, mahuhugot siya.
Yun, huli ka. Huli ka. Yun.
Hahatak-hatakin mo yung nasuot mo ng konti. Yan.
Taktakin na yun, ha. Isang paa pa lang yan. Isang buhol pa lang yan, ha.
Kailangan pareha, sabay ha.
Yun.
Oh, isuot mo sa, sumuot ka sa tali, sa bewang mo.
Ha?
Sa likod. Suot mo sa ulo mo, sa ulo.
Sa ulo?
Oo, ulo.
Kadumi-dumi.
Yan, ganyan. Tapos ikuha mo sa bewang mo, sa bewang. Sasabay mo na hila. Yan, isang teknik yan na para hindi ka mahirapan. Kung magaan ang guya, kung hindi, gagamitan natin ng pulley.
Sumo.
Oh, itukod mo yung paa mo dyan sa dalawang bakal, magkabila, left and right. Hina, hina, hila.
May dalawang ano, balat. Ay, laki.
Malaki guya. Malaki.
Malaki.
Mukhang kaya ng kwan eh, ng hila lang. Sasabay mong ire yan.
Dire, nine.
Take your time.
Yun. Eh.
Makailang video ka na lang. At mamimiss ka ng team. Oh, suggest ko sa'yo, huwag kang tumuloy dahil sayang, may potential ka rito. Mukhang mali ang pihit mo ng tali. Mukhang nasa taas.
Saan ba dapat? Iikot.
Hindi. Mali ka. Mali yan.
Bakit?
Mali ang tali mo.
Dito sa paa.
Hindi. Mali ang, oh, nasa paa nga, pero mali. Hugutin mo muna isa.
Alin?
Hindi, i-correct mo. I-correct mo yung tali. Hindi, yung isa muna.
Pa.
Yan. Op.
Yan.
I-correct mo yung isa. Ito, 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 ito. Ito, ito.
Dito.
Kasi ang tali mo, tanggalin mo ng buo. Yung unang suot ng tali mo, yan. Yan, lagpas mo sa ankle niya yan. Yung tali na yun. Nalaglag pa.
Ay, reject ka. Ah, hanggang dito sa dulo.
Sa dulo, yan.
Dito.
Lagpas mo sa dulo.
Yun.
Hindi, tulak mo, tulak mo. Hanggang sa paglagpas doon sa kanyang
Buto.
sa join.
Yun.
O, pihitin mo na isa pa. Ikot mo na isa. Yan. Yan. Ganyan dapat.
Sobrang ay. Maiksi lang kayo. Labas mo naman muna.
Hindi, sumobra yung suot mo na isa. Hanggang dyan lang sa may kuwan na yan eh.
Oh, dito. Sa kabila.
Double hook na yung ginawa mo.
Dito.
Yan. Yan.
Yun.
Para support yan, hindi kuwan, hindi siya matanggal. Oh, diretso hila.
No.
Ewan ko lang yung kabila ha.
Hindi pa tapos ang kabila. Tulungan mo na sarili mong baka ka.
Sige, kung makakaya, okay lang. Pero dapat may support. Kaya, sige. Kaya, mukhang kaya ng hila.
Eh.
Kailangan, ngayon lang kita nakita nag-assist ng mag-isa. Hindi kaya? Oh, sabihin mo lang kung kailangan ng tulong ko.
Hindi. Ire. Ah, hindi aya.
Hindi kaya? Oh, ako ihila.
Tigas.
Ako magta-try. Huwag mo bibitawan. May mga technique na kailangan mong matutunan. Come on. Push.
Push, baby.
Push. Ayaw niyang iiri.
Lipat natin sa ano.
Push. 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 Alam niya.
Ire.
Push. Kaya ng kwan eh. Kaso,
Dito ang butas.
ayaw lang umire. Yeah.
Yeah. Yun. Ito.
Come on.
Push. Ang
Come on.
Yeah.
Push.
Palabak ng nanay.
Push. Buhay ang guya. Come on.
Ay, parang na.
Push it.
Bobi.
Push. Come on. Ako.
Humiga.
Hatak-hatak ng tali. Ngayon ng bakal. Humiga na. Kaya yan.
December na.
Laki ng guya.
Babae na lang. Bakla.
Oh, kunin mo rito. So, nailabas niya. Malaki ang guya. Ayan. Kulang sa diskarte si Alexis. Sabi ko, kaya lang ng hila ng tao eh. Gagamitan pa ng puli. Malaki guya. Ayan. Bulyata eh. Hayaan mo lang nakahiga. Kasi kailangan natin maibag. So, ibabag natin yan ng...
Walang bag?
Oh, kumuha ka ng bag. Ibag mo. Para matuto ka. Kailangan matutunan mo ang bagay-bagay na hindi mo natututunan nang mai-apply mo sa ibang farm. Kailangan pagtatali pa lang mali na eh. Kaya kailangan first time kita nakita nag-assist, ha? Mag-assist ka uli within 4 weeks ng notice mo. Kailangan matuto ka kagad. Pupwersahin na kita. Kasama ko si June. Yan siya ang tagahawak ko ng camera kanina. Ayan. Ayan, kasama ko si June. Tapos siya sa naglipat ng sprinkler. So ibabag lang natin para sigurado kasi namatayan kami ng isa ngayon. Overnight yata, nagka milk fever. Sayang. Pinatapon ko kay Aaron. Ewan ko kung tinuloy niyang itinapon.
Tinapon niya.
Tinapon niya. Sabi ko, pag akyat ng loader, akyat mo lang dito. Kung may oras ka, itapon mo na rin. Sabi ko. <laughs> Alright, alright.
Saan ba siya galing?
Naghakot ng buhangin niya sa ilog. Sabi ko, pagbalik mo, pag akyat.
Anong balita sa ano natin, kahoy?
Ay, hindi ko pa na-remind. Kailangan siya ma-remind. Pagka madumi ang milk vein, huwag kang titira sa milk vein, ha? Magkaka-infection. Tirahin mo sa neck vein.
Marami. Nakalapat.
O kaya, total, medyo kuha naman, hindi pa naman siya totally milk fever. Para lang sigurado, pwede sa under the skin. Nasubukan mo na bang mag-under skin? Ha? Hindi pa.
Subukan.
Subukan natin. Dito ka. Dito ka sa side na saan kung saan ang pwesto ko. Ipapaliwanag ko sa iyo, ang under the skin, kung saan din ang malimit na movement. Ha? Dito. Ha? Diyan. Sa medyo kuha ng neck niya. Diyan. So pag tumurok ka, pag sinabing under the skin, ay under the skin.
Huwag laman. Op.
Galit.
Huwag laman o kaya huwag kuwan. Pag in-strike mo, strike ganon. Hindi yung dinadahan-dahan mo. Oh. Pag in-strike mo, speed shot. Like a bullet. Labas mo muna yung hangin, ha? Yan. Pipisil-pisilin mo na unti-unti.
No.
Total, hindi naman siya total milk fever. Kumbaga sa kwan eh, for a safety reason lang. Ang aalalayan mo ang karayom, magpapop up ng palabas ang karayom, ha? Tapos hahatak-hatakin mo yung, hey, Saradan. Huwag ka lang tatayo. Hahatak-hatakin mo yung skin.
Para kumalat.
Tapos, mamassage mo pababa. I-massage mo. Para kumalat. Saradan. Psst. Massage. Hey! Hey! Ayan na.
Yun na.
Yan ang sinasabi ko.
Ano lang sabi.
Hahawakan mo karayom. Habang pumipisil ka niya, hawakan mo. Hindi ka pwedeng pumisil na hindi mo hawak ang karayom. Lalabas. Tapos habang pinipisil mo, ang massage na pa ganon. Ikakalat mo sa under the skin yung calcium.
Settle down. Ay, naman ito. Akin, hawakan ko yan ba? Ayusin mo.
Oh, tutulungan na ni John. Si John, marunong na rin si John. Matagal na yan dito. Natuto din yan sa ibang farm. Oh. First time ka mag under the skin, ha?
Oh.
Ha? Karayom ang hawakan mo, hindi iyang kwan. Kasi ang karayom, pag gumalaw ang baka, bumabaon sa muscle. Kailangan under the skin. Tapos imamassage mo. Iba-ibang anggulo na yung... Ang under the skin kasi ay ang distribution ng gamot medyo mabagal. Hindi kagaya ng milk vein, tuloy-tuloy sa system ng baka. So yan, medyo kumbaga sa kwan eh, slow motion.
Lalo na sa neck vein, mas mabilis ano.
Sa neck vein or sa milk vein ay mabilis kasi diretso sa blood system niya. Sa susunod, marunong ka na, ha?
I-apply mo yan at turuan mo si Ronnie, ha? Kailangan this is how I learn, kamo. From Spring Hill, kamo.
Alright.
Oh, pagtanggal mo ng karayo, massage uli para magsara butas. Okay. Oh, wag lang lalabas ang kwan. Tatandaan mo kung saan ang malimit na movement ng skin, gagaya sa leeg, para madali ang kwan ng saan to dadaan. Na tanggalin na natin ito para makatayo siya ng maayos. So, okay na.
Kaya mo yata tatayo siguro yung
Tatayo yan, nakarelax na eh. Chip! Yan, tumayo na. Alis dyan, alis dyan, para lumiko dyan. Op, op, doon ka sa bungad, doon ka sa bungad para lumabas dito sa butas. Patrasan mo ng konti para lumusot dito sa kabila. Yan. Hayaan muna natin dyan para madilaan niya yung anak niya. At para matuyo at kunin mamaya. Kunin ang trailer na maliit. So, ganun lang. Sana may natutunan kayo. Subscribe to my YouTube channel and follow me on my Facebook profile. I'll see you guys around.